Po is magluto po tayo ng pechay, dahon ng pechay, tapos bulaklak ng kalabasa with matching egg, at merong gawgaw na isang peraso. Hmm, yan, tapos may asin na yan dyan, at may betsin na. It's natural lang po pagkaluto natin mga kaseswang, natural lang po. Ayan. Katapos po nito is atin na siyang prituhin. Yan po yung aming ulam ngayong umaga mga kaseswang ni Mamita. Yan o, ang ganda ng kulay ng ating luto. Oh. Fresh na fresh. Yan. Walang bombay, walang kamates, walang ahos. Kung mga explain lang siya mga kaseswang na aking pagkaluto. Yan yung ating sisiw na dyan. Tatlo yan kanina. Tapos yung isa bumaba, ay, yung dalawa bumaba na mga kaseswang. Yan. Oh. Yung ating green, green, green na mga tanim mga kaseswang. Mataba ni ating malunggay. Yan. Tapos ito. Yung ating kangkong. Mataba na siya pero marami ng dahon. Yan. Bukas mag-harvest naman po tayo mga kaseswang. Yung mga manok ko na doon. Oh. Yan. Tapos dyan, nak nagkano natin ating kalaha mga kaseswang kasi magprito na tayo ng ating ulam ngayong umaga. May oil na siya mga kaseswang, konti lang yung ating oil. Yan. Hindi ko lang sa inyo pakita yung ano paglagay kasi yung pag mag-ano pa ako ng aking cellphone. Try lang natin pag ano pag ano yung ating pagkaluto. Pakita ko sa inyo. Sana hindi sana hindi tutuloy ano yung ating ating tadadang. Hindi pa pala siya masyadong maano ma init yung ating mantika, yung ating cooking oil. Nandiyan na mga kaseswang yung ating luto ngayong umaga. Happy Sunday to all mga kaseswang. Dahon ng bula bulaklak ng kalabasa with matching fresh pechay at fresh bulaklak ng kalabasa. Oh. Mm, tingnan niyo yan, oh. Ayan na mga kaseswang, nabaliktad na natin. Oh, brown na brown yung kabila kasi ang dami nating apoy. Medyo maapoy kasi yung ating ano ngayong umaga, oh. Mm, maapoy. Yan, oh. Pakita ko sa inyo mamaya yung pagkain ni Mamita. Hindi lang kayo ni Mamita magsabay sa pagkain kasi mag, mag-content din ako mamaya mga kaseswang. Good morning, happy Sunday po sa inyong lahat.
Ang
Ngayon po is magkain si Mother ng kanyang almusal ngayong umaga.
na nakuha daw. Sambong ah. Tingala ko daw yan ang yan ko.
Pechay with bulaklak ng kalabasa with matching itlog.
Bilang ko.
Yan. Mataas na ang buhok ni Mamita. Pagkatapos po niyan is ako naman po ang kakain.
Hindi nagdikide.
Pagkatapos si Mamita mag
Ginoo bilang ko.
vlog vlogs for today. Kasi na-miss na namin mag-vlog na mahabang content. Ngayon mag, mag, mag-vlog po tayo ng mahabang content mga kaseswang.
Ano ko.
Yan.
Panghimagas si Mamita na ngayong almusal mangga. Fresh na fresh. Bagong kuha ngayong umaga mga kaseswang. Hello mga kaseswang, good morning po sa inyong lahat. Ngayong umaga po es, nandito po tayo sa ating likod ng mansion namin ni Mamita. Dito ako nag-intro mo. Dito muna ako kumbaga nag-intro. Kumbaga panghuli na to ko na content. Panghuli ko na to ng ano na content kumbaga sa aking vlog ngayong umaga. Happy Sunday po sa inyong lahat mga kaseswang. Si Mamita maingay na maingay ngayong umaga. Dito mga kaseswang is mayroon na tayong tanim dito na ano talbos sa kamuting pula. Siguro mga next mga next month to, to siya is makaharvest na po tayo. Din yung ating tanim dito na malunggay, mataba na siya, malapit na siya na malapit na po tayo makatikim ng ating tanim na malunggay. O siguro mga fifteen days from now makaharvest na po tayo nito. Then ngayong umaga mga kaseswang is magmukbang po tayo ng ano na ating linuto ngayon na ano na pechay with bulaklak ng kalabasa. Si Mamita maingay, tapos yan yung aking mga damit nandyan, oh, yung damit ni Mamita at damit ko nandyan sa tabi, oh. Ngayon po is ano, akyat tayo sa taas kasi doon tayo nakaready yung tripod natin doon mga kaseswang. Ngayong umaga po is ano, nakaready ni ating coffee.
Ah, ah.
Mm-mm. Kasi mag-coffee si Mamita, ibigay muna natin kay Mamita. Oh, hawakan mo Mamita. Hawakan mo, mainit yan. Ano ba?
Ay, rin kita ni ko mo.
<laughs> Nandyan yung coffee. Mas magnagalit si Mamita ngayong umaga sa akin kasi gusto din siya pala mag-coffee.
Magkape ka.
At alam niyo mga kaseswang, kayo na maghusga sa aming bahay namin ng mansion, oh. Nandyan na si Mamita yan, oh. Tapos may pusa dyan sa tabi, oh. Tapos, yan, mag-coffee na si Mamita nandyan. Tapos mamaya na lang ako pagkatapos ko mag... Yes, darling, anong bilihin mo? Ngayong umaga is may magbili po sa atin this morning. Shout out kay... Ano ka pangalan mo, iha?
Laika.
Shout out pala kay Laika. Hello, Laika. Sabay natin sa Laika ng... Ano? Hello, Laika. Good morning, Laika. Hello, Laika. Good morning. Shout out, Laika.
Na ina. Eskwela.
Hello, ano bilihin mo, Laika?
Ah, wa eskwela.
Sigilio.
Okay. Ngayong umaga, may nagbili po sa atin kasi ngayong umaga magkaseswag ng smoke. Then, alam niyo ito is ano to? Bakit meron ditong ano? Dumang niya na mahanghang na siguro, uh, siguro pag nabutan ng mga fifteen days is umiitim po yan. Yung ano dumang na binili ko. Then, inaantay ko lang yung may-ari niyan para, pero tapos ko na yung binili ko, maka is papalitan ko lang sa kanya ng bago mga kaseswang. Kaya nga, ngayong umaga is Sunday, nakapag-vlog po tayo ngayon ng ano medyo mahaba-haba. Kasi na-miss ko na kasi mag-vlog ng mahaba mga kaseswang. Then alam niyo bakit po Bakit po magtaka kayo, bakit pumayat ako? Kanang dahil po sana sa pagdyeta po natin, di ba? Nung nagkasakit po ako nung, nung October ng katapusan, nagkatrangkaso po tayo din, nung wala tayong ganang pagkain, din sinabayan ko na din ang lahat sa pag dieta. Si Mamita nandyan, oh. Nandyan yung nanay ko mga kaseswang, oh. Hindi masyado makita yung nanay ko. Kasi, oh, yan, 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 yan. That's the true life of my life. Yung nanay ko dala ng dala kahit anong sinasabi, di ba? Then, bakit po ako nagdyeta? Kasi po the time po na matabang mataba po ako. Halos po hindi ako makagalaw at madali akong mapagod. Katulad ngayon po is payat po ako. Kahit maghapon ako sa paglinis ng aking garden dyan, hindi ako mapagod kasi ano yung maliit yung belbel natin mga kaseswang. Alam niyo bakit po palagi pong gulay yung ano yung aking ulam or content. Hmm. Ang partner po nito is ano, pechay, bulaklak ng kalabasa, gawgaw, tapos itlog na isang piraso. Tapos wala itong bombay, wala itong luya, wala itong aho, wala itong bawang or ahos, wala itong lahat. Yung black pepper, wala, plain lang to kasi gusto ko lahat plain. Then, kahapon, ito din kahapon yung ulam namin niya, namin ng nanay ko kahapon ng tanghalian, ba ito almusal. Kasi bakit ito palagi na inuulam ko kasi masarap. Na isa kasi sa favorite ko yung ano, bula, bulaklak ng kalabasa. Hmm. Pwede nyo subukan to sa pagluto. Yung bulaklak ng kalabasa. Ang sarap at matamis. Ang sarap at matamis. Pero yung ano yung pechay, medyo siya medyo mapait-pait. Masarap siya kahit walang kanin. Hmm. Walang kanin to. Subukan ninyo magluto mga kaseswang. Ay, shoutout pala, pala kay ano kay Alfredo Saisan ng Cavite, Arnold Inots ng Cebu, then kay Lenlen Tesado ng K T L, shoutout. Then sa lahat po na ano ng nakasupport po sa aking F B N K T L, shoutout po. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Then sa lahat po ng mga viewers ko from other country people, shoutout po sa inyong lahat. Then kay Ate Jo Fernandez ng Quebec, Canada, shoutout. Then kay Meron tayong mga ano, mga from taga ibang bansa na mga Pilipino nakasupport po sa atin. Thank you so much po sa inyong lahat, especially in YouTube. Thank you so much po. Then shoutout po sa ano sa incoming incoming Siargao. Thank you so much po sa nag-sponsor po sa akin incoming April nine, April sixteen to nineteen from Siargao. Thank you so much po. So, so nas makita po niyo kung sinong kasabay kasabay ko sa ano sa Siargao City, Siargao Island. Mega mega love shoutout. Then kumbaga is two months from now is February na ngayon, is next month March. Then after two weeks from now is going to Siargao Island. Maka Siargao na po tayo mga kaseswang, diba? Isa din sa nagpayat ako ng dahil po sa going to Siargao ako. Si Mamita nandiyan na maingay. Hmm. Umaapoy pa yung ano yung aking abuhan or aming saingan. Tapos dito at the side, mayroon tayo dito ano, mayroon tayo dito ano, hindi makita. Tawag na lang. Hmm. Tapos dito yung pusa ko nakapatong sa aking paa. Yung pusa ko, ay nako, yung aking pusa nakapasong. Di ba? Shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaseswang. Kain po tayo ng hmm. Bigyan natin yung pusa natin kasi ma matakaw dito ng gulay. Yan. Totally matakaw yung mga pusa ko ng gulay. Hindi siya maarte na pusa. Katulad sa akin siya, nagmumukbang at nagchicheta. Sarap. Mm. Sa totoong po talaga, ano, wala pa akong sayang na kanin. Yung kinain niya mamita ngayon na ano na kanin is ano yun, kagabi. Kahapon yun na saing ko yun ano ng tanghalian. Pusa, aso, pusa, ay pusa, aso. At yung sinaing namin, isa lang kami dito sa bahay ng kumbaga dito sila sa, nakasabay sila sa, sa akin. Diba? Pinatong ito yung kinain ko kasi mag-coffee ako kaya. Kasi yung ating ano dyan, ininit na tubig, yes, kumulo na kasi yan. Hmm. Kumulo na kasi makaseswang. Then ano, Thank you so much po pala sa inyong lahat sa inyong pag-support po sa aking F B F B page is Arthur Saban Personal Vlog. My TikTok is Arthur Saban. My Instagram is Arthur Dancel. My YouTube channel is Arthur Saban. <clears throat> Yun po. Thank you so much po kasi marami tayong mga viewers from YouTube na mga AFAM. Thank you so much po sa lahat po ng mga AFAM po na taga ibang bansa na nakasupport po sa ating YouTube channel. Kahit man <clears throat> konti lang yung nakasupport sa atin sa ating ano YouTube sa mga ano especially and friend. Pero sa akin okay naman po yun. Kasi naman po ako nagsasabi na support tayo, support pa ako ninyo, support pa ako, wala, wala yan sa akin. Hindi po, never talaga ako nag-ano sa kanila, nag-message sa kanila, so please support my YouTube channel, please support my F B page, please support my, wala yan sa akin kasi meron kasi akong, I have a privacy sa aking sarili na meron kasi, meron kasi akong, marunong kasi akong mahiya ang pagdating kasi dyan mga kaseswang, di ba? Then yun, thank you so much po sa inyong lahat. Then, <clears throat> again, shoutout kay Sis Marvin Burak. Then kay Ma'am Jacqueline Villanueva ng U S A. Then kay yung sa isa kong subscriber from Santana. Ewan ko saan bansa yung Santa Ana. Hindi ko alam kung saan bansa yung Santa Ana. Basta nandoon siya ngayon sa Santana. Then sa lahat-lahat po, thank you so much po sa inyong lahat. And God bless po sa inyong lahat.